Ayan, sinusundo ko to kay maghakot daw kami ng gamit niya sa P U P. Ano, Mi? Mimi. <laughs> Mm-mm.
Kaya yung sidecar rin, tinakbo ng mga bata.
Ha?
Kaya yung sidecar rin na ano dyan, tinakbo ng mga bata doon.
Hindi man lang nila binuhat. <laughs> Ayan, ang daan namin dito. Paikot-ikot. Ayan. Yung metrohan namin. Ayan. Magkasya kayong gamit mo dito?
Mga balde lang yun, tsaka yung map ko. Ipapahiga ko lang naman yung map ko. Yun lang naman.
Okay, kabagis, papunta tayo sa P U P Main. Ayan. Medyo ka-traffic dito kay may ginagawa.
Mamasagi pa dito. Ganyan na naman sila, may tamaan na naman yan na ano.
Okay. Nandito na tayo sa campus ng P U P, sa labas pa lang. P U P.
Sabi ko, mapasok yan.
Okay, nandito na tayo sa P U P Campus.
Hoy, good morning!
Saan tayo dito? Dito?
Doon tayo dadaan noon. Kasi one way din yun dyan, bawal. Enrollment na ngayon ng ano, ng first year college ngayon.
Di pa rin, di pa rin to tapos yung gawa ni dito.
Eh, kulang nga ng tao, nangangailangan nga yun ng tao. Dito tayo pag ano paikot. Hindi ko makikita yan sa locker kasi nagwawalis na sila.
Kala ko si Elena.
Nagwawalis na sila.
Ayan.
Doon, ayun na yung may basurahan doon dahil kukunin ko pa yung pang doon.
Saan?
Kaya kasi makakadal sa pupuntahan ko, kukunin ko pa yung gamit ko sa pinaka-pinaglagyan. Diyan mo ko antayin, kukunin ko.
Dito?
Oo, diyan, yan, diyan sa gilid. Yan. Kukunin ko lang yung gamit ko kay nakaano. Magdadaan ko na ako sa'yo.
Jackie!
Dito, dito?
Ilagay ako ni ma'am dito eh. Halika.
Regular ka ba dito? Regular ka na?
Hindi ko alam si ma'am.
O ano?
Hindi ko alam.
Ha? Ay, bakit nagbubunot ka? Ha? Dapat pinupunasan mo yung mga bilis at nagwalis ka na ba?
Tapos na.
Nagpalit ka na dyan. Sa mga bintana.
Hindi pa, manghingi ako ni ma'am ng ano, yung pang ano dyan, yung
Ito yung P U P main campus. Hmm, yan, nakaparada ang sidecar. Maghahakot daw ng gamit. Hmm.